Ay, yung, ay, yung, ay, yung ex ko guys, oh. Andiyan yung ex ko guys. Ang ex, wanted na. Wanted. Sundan natin. Wala si-, wala yung ano ko, kaibigan ko si Mary, si Dude. Wala, wala si, si Dude. Ayo, ayo. Tingnan natin yung ex-wanted ko. Alam mo yung oo. Ikot nga tayo dun. Tignan natin ah. Sige. Ay, yung ex-wanted ko. Ay, ex ko. Ayoko na sundan yung ex. Yo. Ay, si Trisha nakaabang sa pintuan. Trisha! Sisilip mo, Trisha. Ay, dami mga nagsusulat, no? Ito si Sherry, bago namin classmate. Ito yung numero niya. Tapos, tapos parehas pa kami naka-jacket ni Trisha. Ay, si Claire, oh. Pero wala si ma'am, nasa office na dun siya kay Ros- Sir, Sir Rosete.
Uy, Sherry, tulog ka na, Sherry, ah. Nakita ko letter sa yung lumalabas sa ulo mo, ah.
Anong taon mo?
Bimboy. Anong mat... Minamat mo, Bimboy, yung ano, ilang taon?
Yung edad.
Teka lang, di ba stick yung ilong mo? Paano yung, paano mapupunta sa utak mo yan, yung ilong mo? Paano mo kinakawkaw?
O hindi yan. Grabe ka.
Ano?
Ito, oh.
Kan kanong ama niya?
Ay.
<laughs> Sarah.
Kaya naman ang
Ay, uy, ayun na si Kuya Junjun na sa bintana. Ayun na si Kuya Junjun.
Ano dito? Ano? Ano sabi mo? Ikaw.
Hi guys, walang kuryente dito sa school. Pinapaypay namin to, walis. Kasi niwawalis namin siya. Ay no.
Uy! Panik ang buyan! Ano ba
Ay, tiga mo. Umu, wag mo walisan si Trisha, oh.
Hindi sarap yan.
Ay, niwalisan ko to.
Sige lang. Tuloy-tuloy mo.
Sige, tuloy mo.
Oy, huwag mong ginagawa.
Ang kalat mo, pwede ka ilagay dyan sa basura.
Lalo na to.
Ang daming ka. Brown talaga, hintayin natin magkaroon ng kuryente. Hindi natin alam kailan magkakaroon. Walang kuryente dito sa classroom.
Hindi, pati sa bahay natin. Damay na.
Oo nga eh.
Nandito yung center eh. Ito yung silver kasi silver.
Baka inayos yung poste, babaksak yung poste. Joke lang.
Oy, tuloy pan. Tuloy.
Ano ka? Ha, parang hari ka.
Tuloy pala kayo na.
Tama na, lumilipad na kami.
Ito, pwede mo pa ito. Bagay naman sila dalawa.
Sino bagay?
Uy, jowa na din.
Sino jowa? Ah?
Oh, ano yan? Meron ka na yung jowa. Pero, tuloy kita eh. Ito lang.
Yung bata oh.
Isa. Huwag mo dumikit. Magdidikit dyan.
Huwag kang didikit, mavirus ka niyan. Oy, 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 oy.
Alam ko. Hindi mo si Cesar.
Dikit kasi si Louie. Guys, pinigpitan ako ng gwardiyan na yan. Kasi hinihintay ko pa yung pinsan ko. Ay, wag mo, bawal ako mag-igpit. Sorry pala, Christian pala ako. Sorry, sorry, Christian ako. Ang tagal lang pinsan ko. Yan mga barkada ko. Teya, malaki na pinagbago ko na yon eh. Huwag ka na matakot. Tsaka hindi pa ako patay, hindi pa ako multo. Tsaka hindi naman ako ghost tam eh. Alam mo sino yung Panginoon sa Kristo? Ang Panginoon sa Kristo, siya yung pagligtas sa atin. Kaya tinubol tayo sa ating kasalanan. Ang dugo ng Panginoon sa Kristo para linisin tayo sa ating kasalanan. Pakinggan mo na, Teya. Si Mary, kaklase mo si Mary, pero si Mary, close ko si Mary. Kaya, sa pogi at sa maganda, kausap ko si Teya. Teya, may pagpalain ka ng Diyos. Gusto mo, gusto mo ba makita mo yung picture mo, Teya? Yung picture mo dati, noong maliit ka pa. Siya, mauna na ako. Ma- mauna na ako, dude. Kaya, kaya tanggapin mo yung Panginoon sa Kristo natin, ha. Pagpalain ka ng Diyos. Dala ko yung Bible dito. Kaya, mauna na. Ay, kamusta? Ay, Jacob. Ay. Ay, kamusta? Ay, Jacob. Ay.
Tawa, mo. Bumibigin.
Ay, Jake.
Oy, Jacob! Basta. Basta, dude. Basta. Basta kay Jacob. Jacob, ah. Microphone. Ah, Michael, kamusta sa Eric? Magaling na siya. Baka pwede na putulin yung paa niya. Joke lang. <laughs> Grabe, joke lang naman, Michael.
This is Tres Puersados of Pototan, D J Dansky Delis, D J Christian Pama, and D J King Forton.
Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Eh kasi isang Chinese garter, laruan ko ay peg sa toilet. Tapos pajama ko lagi mga mga lalaki sa amin.
We, we, we are the Tres Puersados.
Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay.
D J Dansky Delis Remix.
Puro sa babae na ang hanapin ay babae. Sa halip na makeup kit, bitbit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt na faded na lota.
This is Team Bulldozer, powered by X-Line.
Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla.
Hinahanap ko yung
Natuto ako na magparibon at mag-ahit ng kilay at minsan sa mata. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sino mag-aakalang lalaki pala ang bibiyak sa tulad kong titingala.
Pototan Mix Club.
Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lang.